Isa sa tinitingnang dahilan ng Philippine National Railways o PNR sa pagkadiskaril ng tren kahapon ang mga ninakaw na bahagi ng mga riles nito. At upang ibigay sa atin ang detalye sa ulat na yan, kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Ramon Oczon. Mon, good evening.
Magandang gabi, Attorney Reg. Kanina mismo, no, personal tayo nagtungo doon. At nakita ko mismo, no, kulang-kulang na yung mga tornilyo ng mga dugtungan ng mga riles ng pinangyarihan ng pagkakadiskaril ng tren ng PNR kahapon. Isang bahagi ng riles ang tumilapon at tumama sa isang pader. Nakita nga natin din kanina at naipakita rin kahapon na merong mga kulang-kulang na parts ng rails. Ayon sa PNR, nilagari yung tornilyo at fish plate o yung tinatawag na dugtungan, kaya lumuwag itong dugtungan ng riles. Ayon sa investigasyon ng PNR, nawawala yung tornilyo at dugtungan ng riles. Hinala nila, ninakaw ang mga ito. Kaya kung makikita lamang dun kanina, kung pwede natin maipakita rin sa video na merong ilang mga parts na isang tornilyo na lang yung natitira, meron dalawa na lang. Ang dahilan kung bakit umangat yung riles, kasi is yung fish plate, nakadugtong yung dalawang riles na ganun. Pag natanggal mo yung isang tornilyo doon o kahit tatlo, umaangat yung riles eh. So pag dumaan yung tren doon, pwedeng mahila pataas yung riles. Doon nga nag-start yung pagkakadiskarel. Katabi lamang kasi, Attorney Reg, nung pinangyarihan ng incident, may squatters area doon. Isa sa tinitingnan na dahilan ng PNR, eh, meron talaga nagnanakaw, kaya kung kaya't nawawala yung mga bahagi ng riles. Aminado naman ng PNR na hindi nila kayang bantayan kada oras yung mga daang bakal, kaya hinikayat nila yung mga barangay officials na magkusa sa pagbabantay. Pakinggan natin ang pahayag ng Regional Engineer ng PNR na si Engineer Edwin Balungaay at yung Assistant General Manager ng PNR na si Attorney Diosdado Silva.
Itong area na ito ay halos araw-araw po ay nawawalan kami ng track materials. Kung talagang nakiki-cooperate din ng mga barangay officials dito, hindi naman siguro mangyayari yan.
Paano mo aayusin yung mga informal settlers? Di may housing problem ka dyan. Hindi naman siguro ganun kadali na solve yung isosolve mo yung ano na.
Kanina, Attorney Reg, bumisita rin kami doon sa kabilang kalye, nakahilera naman itong mga junk shop na pinaghinalaang pinagbebentahan ng mga parte ng riles ng tren. Nakausap rin natin kanina ilang mga may-ari itinanggi ng mga junk shop owner na binibili nila ang mga bakal galing sa mga riles ng PNR. Samantala, naialis na kayo ng madaling araw yung isang bagon. Bali, tatlong coaches kasi yan, dalawa yung tumagilid, so yung isa natanggal na, yung isa ay tinatanggal pa rin nila. Bahagya naman na antala yung pag-aalis nga doon sa isang bagon dahil sa kabila ng insidente kahapon ay patuloy yung operation ng PNR. Sisikapin nila na sa lalong madaling panahon maialis yung mga nadiskaril na bagon gamit nga yung crane.
Kahapon, katatapos lamang ng bidding upang makabili ng mga CCTV na balak nilang ilagay dun sa along the railways upang mabantayan at matulungan na maiwasan yung mga nakawan na nangyayari dyan. Ang PNR nga pala, Attorney Reg, bumibiyahe yan Tutuban hanggang Calamba City sa Laguna at vice versa simula 5:30 a.m. hanggang alas 9 ng gabi. Bukod dyan sa mga oras na yan, bumibiyahe lamang ang PNR mula Tutuban hanggang Alabang. So yung nangyari kahapon, yung biyahe na yon, Tutuban to Alabang lamang, kaya mas kakaunti. Salamat sa Diyos, kakaunti yung mga pasahero na nadamay dun sa aksidente kahapon, Attorney Reg.
Mon, magkano ba na ibebenta yung ganyang mga klase ng bakal sa mga junk shop? Naitanong mo ba doon sa mga ibang shops doon?
Sinubukan naming tanungin, kaya lang umiiwas sila. Dahil di ba meron tayong tinatawag na anti-fencing law?
Yeah.
Parang kinakabahan sila. Hindi na rin ako nakapag-interview kasi umiiwas sila, ayaw nila. Sabi nila, makipag-usap na lang kami sa inyo na ganito. Ah, hindi na, naalok na kami. May nagpunta rito pero hindi namin binili, sabi nila, kasi alam nila galing dun sa riles. So totoo, dun pa lang sa mga saksi na yon, inaamin nila na meron talagang nagnanakaw ng mga bakal doon at binibenta sa kanila.
Tapos Mon, itong gagawin ng PNR na nag-purchase sila ng CCTV, isa lang ba ito sa mga gagawin nilang paraan para hindi maulit itong insidente na to? Kasi iniisip ko, doon sa community na yun, hanggat may access ang mga tao doon sa mga riles na yun, eh maaaring maulit pa rin ito kahit na may CCTV na.
Oo. Mm.
So balak ba nilang harangan, lagyan ng perimeter fencing yung sa may riles na yun?
Mm. Mm.
Balak ba nilang magkaroon ng community development para yung mga nandoon sa mga komunidad na malapit sa riles, sila yung mga magbabantay doon at magkakaroon sila ng insentiba naman na ng kaunti, no?
Mm.
Para bantayan yung mga riles na yun. Ano ba yung mga iba pang gagawin ng PNR?
Yun ang plano nila. Actually, yung mga, kung nakita kanina, yung squatters area na location, medyo naurong na nga yun eh.
Okay.
Kasi dati daw, along the rail, talagang nakadikit mismo yung mga bahay doon. So, kahit ganun na naurong na sila, medyo malayo sila doon sa rail, bawal pa rin. Dahil ang sabi ng PNR, dapat 15 meters.
Yeah.
Ganon. So, magkabila, so 15, 15, 30 dapat yung lawak. Pero ang nangyayari ngayon, ganun nga. May mga bahay doon, may mga bata naglalaro doon sa riles. Ang plano nila nga, tama, lalagyan nila ng fence, tapos may CCTV din, pero mukhang matatagalan pa yung CCTV. Kaya pakiusap nila sana sa mga barangay officials, magkusa na lang munang makikooperate na magbantay din doon para maiwasan yung nakawan sa mga riles.
Huling katanungan, anong local government ang nakakasakop doon sa area na yun kung saan na-diskaril yung tren?
Oh, actually, yung na-discover yung tren, may creek doon sa gitna. Boundary yun ng Makati at Taguig.
Okay.
Doon sa part ng sa Taguig na side, andun yung maraming squatters. Doon naman sa may Makati side, puro planta na eh. So tingin ko ang concern dito is LGU ng Taguig.
Yeah.
Matulungan ng DILG, ma-relocate ng mga squatters sa mas ligtas na lugar para maiwasan yung nakawan ng yung kung ano man mga nawawala doon sa may PNR.
Tama. Or gawa ng socialized housing.
Tama.
Maraming salamat, Mon Jocson, para sa ulat na yan.